Isa raw sa mga hindi dapat palampasin kapag dumayo sa probinsya ng Iloilo ang pumunta ng Gigantes Island dahil ang mga isla raw dito walang katulad ang ganda. Ang mga naturang isla matatagpuan sa hilagang bahagi ng probinsya. Para marating ang mga ito, kailangan bumiyahe mula Iloilo City ng higit kumulang tatlong oras papunta sa Bancal Port sa bayan ng Carles. Ilan din sa mga posibleng points of entry ang mga karatig probinsya sa Panay Island, tulad na lamang ng Caticlan at Kalibo sa Aklan, o kaya naman ang Roxas City sa probinsya naman ng Capiz na aabutin lamang ng dalawang oras ang biyahe. Mula sa Bancal Port, approximately one hour ang biyahe papunta sa aming tutuluyan. Saktong palubog na rin ang araw nang kami ay dumating dito. Kaya naman sinulit na lang namin ang magandang tanawin hanggang sa paglubog ng araw. Simula pa raw sa mga ninuno, Gigantes na ang tawag sa mga isla dito. Kalaunan, naging Gigantes Islands na ang tawag. Nahati ang Gigantes sa dalawang malalaking mga isla, ang Gigantes Norte at Gigantes Sur, na nasasakupan ng munisipalidad ng Carles. Pero karamihan sa aming pupuntahan ay matatagpuan sa timog na bahagi ng Isla Gigantes. Mayroon silang seven destinations na ibinibida at una nating pupuntahan ang pinakapamoso sa mga ito, ang Cabugao Gamay Island. Sikat din sa tawag na Selfie Island dahil sa tuktok nito matatagpuan ang selfie spot na kung saan pwede kang makapag-selfie sa buong island.
Aakitin na natin itong pinakasikat na picture spot dito sa Cabugao Gamay Island, na kung saan makikita mo talaga yung buong view ng buong isla. Malapit na tayo dito sa pinakatuktok ng picture spot dito sa Cabugao Gamay. And alam mo, hindi talaga mawala ng mga iconic destination or isa sa pinakasikat na mga spot in every places dito sa Pilipinas. Tulad na lang itong spot na to dito sa Cabugao Gamay. Alam mo, kapag wala kang picture dito, parang hindi mo masasabi na galing ka ng Gigantes Island. Sobrang ganda. Kita mo yung view ng buong isla.
Taong twenty fourteen na magsimulang dagsain ng mga turista ang Gigantes. Magpahanggang ngayon, tuloy-tuloy lang ang mga dumadayo dito. Sa katunayan, ang spot na ito ay naisama sa top twenty most beautiful place in the world by Forbes magazine sa Amerika. Isa din ito sa pinaka-most photographed island sa buong bansa. Pwedeng mag-overnight at mag-camping sa isla. Sa ngayon, ginagawa na rin dito ng mga kubo para sa mas komportableng tutuluyan ng mga turista.
Mula rito, labing limang minuto lamang at mararating naman ang Bantigue Island na kung saan dito matatagpuan ang pinakamahabang sandbar sa Gigantes Group of Islands. Ang sandbar dito maaaring makita anytime, pero mas matutunghayan ang kabaan at ganda nito kung itataon sa oras ng low tide ang inyong pagbisita. Mas labas ang mahabang buhangin kung mababa ang tubig ng dagat. Kaya naman dalawang beses namin itong binalikan para makita ang magkaibang ganda sa magkaibang oras. Hindi kalayuan sa Selfie Island at Bantigue Sandbar, mararating naman ang Tangke Saltwater Lagoon. Kung ang sandbar, during low tide mas magandang puntahan, ang naturang lagoon during high tide naman dapat dayuhin. Napapalibutan ito ng mga naglalakihang limestone rock formations. Noon, marami daw mga kwentong kababalaghan sa lugar. Pero ngayon, mas marami na ang mga magagandang kwento ng karanasan mula sa mga naging turista dito.
Kaya siya tinawag na Tangke Lagoon kasi ang terminologies na ginamit dito ay galing sa kanilang salita. Na ang ibig sabihin ng tangke naman ay imbakan ng tubig. This lagoon is napupuno ng tubig during the high tide at meron siyang maliit na butas na during low tide, bumababa rin yung tubig. Kaya naman kahit maraming tao dito, ah, hindi nagdudumi yung tubig kasi everyday halos napapalitan. Kasi kapag low tide, bumababa lahat ng maduduming tubig at kapag high tide, pumapasok naman yung mga bagong water dito sa lagoon. Woo! Ang sarap ng tubig dito. Hindi siya malamig. Hindi na naman mainit. At the best time to pumunta dito is during high tide, syempre. And also, dapat maaga kayo para wala kayo masyadong makasabay na turista na ibang naliligo dito. Lalim guys, lalim.
Maayong aga, magandang umaga po. Uh, welcome to Gigantes Islands. Nag-o-offer po kami ng Joiners Day Tour, one thousand ninety-nine per head po. And no minimum head counts. Seven islands to visit na po. And kasama na po doon yung lunch po, yung unlimited scallops, only rice, and only coffee din po kami dito sa island.
Alam nyo, ang kagandahan dito sa Gigantes Group of Islands ay magkakalapit lang halos ang mga isla. It will take you fifteen to twenty minutes para ma-explore or mapuntahan yung island to island. Kung tutusin, kaya nyo mag-day tour dito at ma-explore yung mga isla dito sa Gigantes Island. Since malapit lang yung mga islands, ang lunch area nyo is dito rin kung saan kayo tumutuloy or kung saan yung accommodation nyo. And ito naman yung mga pagkain na pinahanda namin. Actually, nag-request kami nung mga food na usually ino-offer sa kanilang tour. And this food is good for siguro mga pang sampu or fifteen na tao. Pero syempre, yung crabs natin dalawa lang since dalawa lang kami. Uh, but usually, uh, marami yung food na binibigay nila.
Especially itong scallops na talagang sobrang sagana dito sa Gigantes. Ewan ko na lang kung mabitin talaga kayo sa mga pagkain dito kasi mayroon pa silang unlimited scallop. Kaya kung maubos niyan, pwede kayo mag-request unlimited. Itong isda na to parang good for fifteen. Ang O A, ang laki.
Back to island hopping tayo at itong sunod na isla, medyo kakaiba. Sandbar na napapalibutan ng mga rock formations. Ito ay ang Pulo Pandan.
Andito tayo ngayon sa Pulo Pandan at itong isla na to ay isang malaking sandbar na mayroong iba't ibang mga rock formation sa paikot nito. At dati, noong twenty nineteen, galing na kasi ako dito, ang nakita ko lang ay isang puno ng nyog. Pero nakakatuwa kasi nagtanim sila at nabuhay naman. So ngayon, tatlo na yung puno ng nyog dito. And ito yung nagsisilbing campsite or tuluyan ng mga mangingisda kapag nangingisda sila around the area. So usually, nagstay daw sila dito ng mga one week, then bago sila umuwi after nila makapanghuli ng isda.
Kapansin-pansin din ang mga stone art o mga batong pinagpatong-patong. Kesa raw nakakalat lamang sa isla at masakit sa paa kung maapakan, ginawa nila ito ng paraan upang sa ganon makadagdag atraksyon para sa mga bisita. Ang mga isla ng Gigantes may kanya-kanyang karakter at pagkakaiba. Tulad na lamang ng aming next destination, ang kanilang tinatawag na Mini Boracay. Siyempre alam nyo na agad kung bakit yan ang kanilang ipinangalan dito.
Well, tinawag siyang Mini Boracay kasi nga yung buhangin niya is napakapino at sobrang puti like Boracay. Additional na lang yung itong mga rock formations tulad nitong pwesto namin na inakyat namin para maipakita sa inyo yung ganda at yung pinaka-view ng Mini Boracay.
Hindi kalayuan dito, mapupuntahan naman ang Antonia's Beach. Malawak ang dalampasigan at swimming area dito. Makaagaw pansin din ang mga rock formations na nasa paligid ng isla. Pwedeng-pwede mag-snorkeling at mae-enjoy nyo rin ang maglakad-lakad under the coconut trees. Dito masarap magpahinga after visiting all the islands of Gigantes. Kaya naman ito rin kadalasan ang nagiging last stop ng mga turista. Kung mayroon pa kayong free time tulad namin na may isang araw na inilaan para makapag-explore sa ibang bahagi ng Gigantes Island, maaari niyong puntahan ang Gigantes Norte, na kung saan dito matatagpuan ang eighteenth century lighthouse. twenty pesos lamang ang entrance fee at pwede pa kayong mag-chill sa kanilang simpleng cafe habang ine-enjoy ang view at fresh air mula dito sa lumang lighthouse. Pwede nyo ring isama sa itinerary ang Balbagon Island na hindi kadalasang kasama sa island tours. Matatanaw ito mula sa Gigantes Sur kaya malapit lang. Kung hanap nyo nga ay tahimik at secluded destination, pwedeng-pwede ito. No entrance fee, donation lang para sa mga lokal na nangangalaga sa isla.
Mula sa mga island destinations, mayroon pa palang isang lugar na tago, pero pwede rin daw puntahan. Ito naman ang Pawikan Cave. Matatagpuan ito sa Gigantes Sur, fifteen to thirty minutes na lakaran lamang mula sa Lantangan Beach patungo sa Pawikan Cave. Ang trail, medyo challenging kaya naman butihing mag-hydrate bago sumabak dito. Dahil tiyak na extreme workout ito para sa inyo. Ilang sandali lamang, narating na namin ang kuweba. Mga naglalakihang chamber ang makikita sa loob nito. May butas ang pinakakisame ng bawat chamber. May liwanag na nagmumula sa itaas, kaya makikita mo ang kabuang ganda ng mga rock formation sa loob nito. Kamangha-mangha ang ganda sa loob ng kuweba. Worth it ang pagod sa pagpunta. Sa pagbalik ko dito sa Gigantes Island, walang pinagbago ang mga isla na aking napuntahan. Nananatiling simple at tahimik ang buhay ng mga lokal. Nakita ko kung paano nila pinapahalagahan ang natural na ganda ng bawat lugar. Sa mga tao dito, alam nila kung paano iingatan ang kanilang mga likas na yaman. Patas na atensyon sa kalikasan dahil dito sila kumukuha ng ikabubuhay. Minsan, kailangan din nating maranasan ang simpleng mga bagay nang ating malaman ang tunay na saya ng buhay.
This is Juan, and that's a story!